Hey mga ka-inspired, kamusta kayo? At mga ka-inspired, sa po natin ngayon ay pag-uusapan natin ng ang mga mali na nagagawa ng babae kung bakit umaayaw ang isang lalaki. At kung handa na kayong lahat, ay na po tayo. At muli, be inspired! At ang unang maling nagagawa ng babae kung bakit umaayaw ang isang lalaki, ang maling paggastos ng inyong kaperahan. Yan ang unang bagay guys para dapat mong mapansin, baka ganyan ka na. Kaya ikaw, yung iba sa inyo, yung iba lang, kaya inaayawan na ng partner ngayon. Alam niyo mga ka-inspired, malaking bagay yan. Huwag niyong mamaliitin yan. Diba? At karamihan sa mundong ito, sa daigdig ng talaga namang karamihan ay magkakarelasyon, yan isa pinaka-pinag-aawayan. At marami nang naghiwalay dahil lang dyan sa away sa pera. Kaya dapat marunong ka, lalo na may partner ka na. Kahit pa sabihin natin boyfriend, girlfriend pa lang kayo, dapat matuto ka na. Eh lalo na kapag nagkasama na kayo or mag-asawa na kayo. Dapat marunong ka talaga sa tamang pagbabudget at paghawak ng pera. Sapagkat ang mister mo, ang partner mo, kayong dalawa, hindi nyo pinupulutan sa lapi. Mahirap kitain yan, ang hirap ng buhay. Kaya dapat marunong ka. Pag-aralan mo yan, marami nagtuturo sa internet tungkol sa financial, di ba? Dahil kapag hindi mo ginawa yan at hindi ka natuto sa tamang paghawak ng pera, maniwala ka man o sa hindi, isa yun sa pag-aawayan nyo ng partner mo. At isa yun sa mga posibleng dahilan kung bakit iwan ka niya at ayawan ka niya or mawala ang amor niya sa'yo, ka-inspire. At ang pangalawang mali na nagagawa ng babae ka-inspired kaya umaayaw ang isang lalaki, nandadamay ng ibang tao kapag nagtatalo kayo. Yan ang pangalawang bagay ka-inspired na talaga namang isa sa posibleng dahilan kaya baka ayawan ka ng isang lalaki. Dahil yung iba sa inyo, o baka ikaw yun na nanonood ngayon, o kung hindi, di okay. Baka yung iba sa inyo, eh kapag nagtatalo, eh kung sino-sino dinadamay. Eh sino ba halimbawa? Yung ibang babae, yung iba lang naman ha, dinadamay yung pamilya ng lalaki. May mga nababalitaan ako kaya sila nag-aaway kasi nagagalit yung babae kasi nagbibigay pa yung lalaki doon sa nanay niya. Nagbibigay pa yung lalaki o yung asawa ng lalaki doon sa tatay niya. Bakit? May masama ba doon? Di ba nga dapat tutulungan niyo pa rin ang magulang niyo kahit mag-asawa na kayo o mag-partner na kayo? Minsan naman, yung babae, kapag nagtatalo sila ng lalaki, binabalik-balikan pa yung nakaraan. Kung sino-sino pang binabanggit na tao sa nakaraan, natapos na rin naman. Hindi ka makamove on eh, no? Minsan, pati mga kaibigan niya, kaibigan mo, kamag-anak niyo, dinadamay mo na sa mga Problema mo. Talaga namang huwag ganyan ka-inspired. Nakaka-turn off sa lalaki yan. Ayaw ng mga lalaki ng ganyan. Kaya sigurado ako isa sa big turn off na maaaring mangyari sa'yo. Bagay na talaga namang maging dahilan kaya ayawan ka niya at mawala ang pag-ibig niya sa'yo. Kaya kapag nagtatalo kayo, mag-usap ng maayos. Hindi yung kung sino-sinong dinadamay mo o binibigkas ng bibig mo. Maging mahinahon ka. At talaga mang pag-isipang mabuti ang mga sabihin mo upang ang isang lalaki ay hindi ka pagsawaan or ayawan or hiwalayan ka-inspire. At ang pangatlong mali na nagagawa ng babae kaya umaayaw ang isang lalaki, nagmamahal lang sobra. Yan ang pangatlo, ka-inspire. Palagi ko sinasabi sa inyo na sa isang relasyon, sa isang pag-ibig, ay dapat hindi ka magmahal ng sobra sapagkat ka-inspired. Ang lahat na nagmamahal ng sobra, karamihan sa kanila ay nabibigo. Real talk lang. At alam nyo yan, marami na kayong narinig na ganyan, nabalitaan na ganyan, o nakita o ikaw mismo ang nakaranas niyan noon. O baka ngayon, talaga naman ka-inspired. Kapag nagmahal kayo, <clears throat> sapat lang. Huwag sobra. Pero wag na wag ka ding magkukulang. Palagi mong tatantahin, palagi mong ibabalanse ang buhay mo, ang puso mo, at ang isip mo. Ang mga ginagawa mo at ang oras mo. Maging matalino ka. Sapagkat lahat ng bagay sa mundo na sobra ay nakakasama. At ayaw ng mga kalalakihan, ayaw namin. Male nature, ayaw namin ng babae na sobra kung magmahal sa amin. Babae na palaging naghahabol sa amin. Babae na sobrang needy sa amin. Ayaw ng kalalakihan nun. Sapagkat gusto namin yung challenge. Gusto namin yung sabihin natin may pagka-hard to get yung babae. Doon kasi kami mas lalong na-attach. Doon kami mas lalong ginaganahan. Doon kami mas lalong nag-e-effort, na-excite. Kaysa naman yung easy to get ka na. At hindi niya na kailangan maghabol sa'yo. Hindi niya na kailangan pang mag-isip ng effort sa'yo. Hindi niya na kailangan mangamba sapagkat ikaw na mismo yung palaging andyan para sa kanya. Bagay na talaga namang kinaayawan niya. Kapag naging ganyan ka, tuloy-tuloy ka sa ganyan, ang isang lalaki, ang partner mo, ay malamang sa malamang ay bumaba ang halaga mo sa kanya. At delikado yon. Bakit? Kapag bumaba ang value mo sa lalaki, sa partner mo, titingin yan sa iba. Ano yung ka-inspired? <clears throat> Pag bumaba ang value ko sa partner kong lalaki, titingin siya sa iba? Oo, malaki ang porsyento. Eh kasi na bumaba ng value mo.
Eh lalaki yan. At maraming kompetensya sa paligid. Paano ngayon yan? Kaya huwag kang magmahal ng sobra. Para yung lalaki laging ganado pa rin sa'yo, hinahanap-hanap ka pa rin, siya pa rin ay laging nag-e-effort, meron pa rin siyang takot na baka mawala ka, gustong-gusto ka pa rin niyang makausap, makasama, makita, naiisip-isip ka pa rin niya, at nangangarap pa rin siya tungkol sa'yo, hindi yung pinapakita mo, nabigay todo ka na sa kanya, dahilan kung bakit yung lalaki, inaayawan ka na, tumigil ka, magkaroon ka ng pagpapahalaga sa buhay mo, huwag puro lalaki, huwag puro love life. Ang lalaki nandyan lang yan. Mas lalo kang mamahalin yan kapag nag-focus ka sa sarili mo at sa buhay mo. Bagay na dapat mong tandaan at isipin. Isa yun sa mga talaga namang maling nagagawa ng babae. Kung bakit siya inaayawan ng isang lalaki. Dahil sobra siya kung magmahal ka-inspire. At ang pang-apat na mali na nagagawa ng babae kaya umaayaw ang isang lalaki, nagpapabaya sa sarili. Yan ang pang-apat ka-inspire. Totoo yan. Kapag ikaw pinabayaan mo ang sarili mo, lagot na. Bakit? So yun sa mga nakakadagdag ng value mo pa naman, yung looks mo, yung sarili mo. Tapos papabayaan mo. Eh ka-inspired kasi naman talaga, may edad na kasi ako, eh, matanda na kasi ako. Eh. Tsaka may mga anak na rin naman kami, busy ako, tinatamad na ako, mahina. Wala na akong hilig sa mga ganyan-ganyan, pagpapaganda, pagpapasexy. Hindi dapat ganyan. Kahit anong edad mo ngayon, 30 pataas, 20 pataas, 40 pataas, 50 pataas, o kahit senior ka pa, o higit pa doon, dapat palagi ka pa rin nagpapaganda at nag-aayos. Hanggat may karelasyon ka, hanggat may partner ka, hanggat nabubuhay kayo, hanggat nandyan ang relasyon nyo. Gumawa ka ng paraan para sa sarili mo. Sapagkat hindi mo na mababago ang male nature. Ang gusto namin sa babae, mabango, maganda, nag-aayos. Kahit may edad ka na, kahit kulubot na yung balat mo, kahit puro puti na yung buhok mo, kahit talagang mahalata doon sa'yo na matanda ka na, pero kung nakikita naman niya na lagi ka nag-aalaga sa sarili mo, na hindi ka nagpapabaya, hindi ka losyang, hindi ka burara, hindi ka mukhang kawawa, palagi kang nag-aayos, mabango ka pa, eh talaga naman ka-inspire. Hindi niya magiging dahilan talaga naman upang iwan ka niya at ipagpalit niya sa iba sapagkat gusto lang naman namin, bukod sa mabait kayo, ay nag-aalaga kayo ng inyong mga sarili. Sa yun sa mga talaga namang dapat mong tandaan hanggang pagtanda ka-inspired. Sapagkat sa yun sa mga pinaka maling nagagawa ng ibang kababaihan kung bakit sila ay inaayawan ng isang lalaki. Sila ay masyado ng kampante, tiwala sa sarili, na feeling nila sila na ang pinakamaganda sa mata ng partner nila. Huwag kayong masyadong ganyan. Talaga namang maraming nagagandahan sa paligid niya. Palagi kang mag-ayos at magpaganda upang ikaw pa rin ang number one sa puso at isip niya at hindi siya umayaw sa'yo, ka-inspire.
At malamang mali na nagagawa ng babae ka-inspired kung bakit umaayaw ang isang lalaki. Walang respeto sa lalaki. Yan ang pala mga ka-inspired. Napakahalaga ng respeto para sa amin. Alam niyo, mas mahalaga sa amin ang respeto kaysa sa pagmamahal. Ang babae, sa isang relasyon, ang babae, ang pinakakailangan nyo ay pagmamahal. Sa amin namang mga lalaki, sa isang relasyon, ang pinakakailangan namin sa isang relasyon ay respeto. Huwag mo na kaming ganong mahalin, sapat lang. Pero respetuhin mo kami. Sabi ng iba, kay inspired. Bakit na naman? Eh, hindi naman karespe-respeto yung asawa ko eh. Hindi naman karespe-respeto yung boyfriend ko. Napakaano ng ugali nun. Pero respetuhin ko ba yun? Eh, tingnan natin. Kapag di mo siya narespeto, naging bastos ka din, naging masama rin ugali mo, may pinagkaiba pa ba kayo? Kung bastos siya, magiging bastos ka na rin? Gagayahin mo siya, gaganti ka? Ganun ba yun? Tama bang dahilan yun? Eh di wala ka nang pinagkaiba sa kanya. Eh di hindi na kayo magre-respetuhan. Tapos mag-aaway kayo. Tapos maghihiwalay kayo. Tapos sayang naman ang lahat. Yun ba ang gusto mong mangyari sa huli? Kaya matuto kang rumispeto una sa sarili mo. Pangalawa, respetuhin pa rin, sikapin pa rin ang partner mo. Sapagkat sigurado ako inspired lahat ng magagandang ginagawa ng isang tao sa kanyang buhay may balik sa kanya. May good karma. Talaga naman, kaya inspired. Respetuhin mo ang partner mo. Sapagkat hindi mo yung ginawa, kapag hindi mo yung ginawa, mapapansin ng isang lalaki na ganyan ka at mararamdaman niya na hindi ka karapat-dapat sa kanya. Kapag naramdaman niya yon, iiwan ka niya at aayawan ka niya, ka-inspired. At ang mga na mali na nagagawa ng isang babae kaya umayaw ang isang lalaki, sobrang palasa at tamad. Yan ang pangalan kay inspired. Ayaw namin mga kalakihan yung babae na ganyan. Siguro nung araw, panahon ng mga lolo natin, lola, or maybe ng mga tatay at nanay natin. Pero iba na ngayon. Nakaka-stress na mabuhay talaga sa mahal na mga bilihin. Nagtataas na yung mga bilihin eh. Yung value mo na lang hindi tumataas eh. Pero yung mga bilihin, mga gastusin, iba nagtataasan na. Tapos, hahayaan mo lang yung asawa mo na magtrabaho siya lang mag-isa. Hahayaan mo lang yung boyfriend mo, yung partner mo na siya lang ang kumayod, magsumikap, magtrabaho. Tapos ikaw ano, maghihintay. Aasa, tutunganga, hihiga, kakain na lang. Kaya inspired, marami rin naman akong ginagawa sa bahay. Eh, kaya inspired, ganito, ganyan. Huwag kang magdahilan. Maghanap ka ng paraan para tumulong ka sa partner mo. Dapat meron ka rin diskarte. Di ba? Kasi kapag nakita ng isang lalaki na tamad ka, napatugan ka, tamad kang kumilos-kilos, lumalaki ka na, oh. Tingnan mo yung tsura mo, katamaran mo.
Yung iba sa inyo masyadong palasa. Asa ng asa, tapos pag walang nabigay, magrereklamo. Kaya matuto ka sa buhay mo. Magtrabaho ka, tulungan mo ang asawa mo. Magtulungan kayo, lalo na kapag may mga anak kayo. Pag nakita ng isang lalaki na ganyan ka, ay talaga naman bababa ang interest niya sa'yo. Pagsasawaan ka niya at mag-aaway kayo. Dahilan kung bakit aayawan ka niya, ka-inspire. At ang pangpitong mali na nagagawa ng isang babae kaya umaayaw ang isang lalaki, madumi sa loob ng bahay. Yan ang papito, ka-inspire. Inspired, sa ba talaga yan? Oo. Ayaw namin mga lalaki yung madumi sa loob ng bahay. Eh ka-inspired naman, karamihan ng lalaki madumi kaya. Yung bakit naman kayo mga kalalakihan, ang gulo-gulo nyo sa bahay. Kayo mga lalaki, ang dudumi nyo sa mga ano. Ah, ganon. Ganon. Kaya hindi ka na mag-aayos ng bahay nyo. Kaya hindi ka na maglilinis. O, di ba? Dahilan na naman ba yan? Kaya tingnan mo yung bahay nyo. Yung iba lang sa inyo, yung iba. Tingnan nyo. Yan ang dadahilan mo dahil batugan din kasi yung asawa mo kaya di ka rin naglilinis. Ayaw namin yung ganyan. Kaya inspired. Huwag kang laging maghanap ng dahilan. Humanap ka lagi ng paraan at magandang dahilan para ikaw ay kumilos para maglinis ang bahay nyo. Tandaan mo, babae ka, may partner ka. Pangalawa, nakakahiya sa mga tao. Diba? At isa pa, nakakabawas ng attraction yan sa lalaki. Nakaka-turn off yan. Ako, ayoko ng ganyan eh. Di ba din hindi ka ganun kaganda? Sa akin to ha. At alam ko para na rin sa ibang lalaki. Hindi bali na hindi ka ganun kaganda. Hindi ka man ganun ka-sexy. Hindi ka man ganun kaputi. Hindi ka man ganun kakinis. Hindi ka man ganun ka-attractive. O ano man. Ano man ang itsura mo, di ka man kagandahan. Pero kung ikaw ay malinis sa tahanan, maayos sa bahay, palaging mabango ang mga gamit, naka-organize, maayos, lahat, ay talaga namang ang puso ng isang lalaki ay mas lalong may in love sa'yo. Isa yan sa pinakasikreto upang ang isang lalaki ay hindi ka ayawan. Sa halip, mas lalo siyang magsumiksik sa'yo at mas lalo kanyang mahalin, ka-inspired. At ang pangwalong mali na nagagawa ng isang babae kaya umaayaw ang isang lalaki, hindi marunong makinig at sumunod. Yan ang pangwalo at pinakahuli, ka-inspired. Totoo yan. Legit yan at real talk lang kapag ang isang lalaki nabuisit sa'yo, mataturn off sa'yo yan. Hindi ka marunong makinig. Mas lalo na hindi ka marunong sumunod. Maniwala ka, maging consistent ka, lagi ka maging ganyan, mataturn off sa'yo yan. Mag-aaway kayo. At aayawan ka niya. Kapag nangyari yon, sigurado ako maghihiwalay kayo. At dahil doon, maaaring magsisi ka sa huli. At malungkot ka at makaramdam ka ng hinagpis ng damdamin kahit gaano ka pakatibay bilang isang babae. Una sa lahat, may mali ka din. Ang isang babae ay dapat nagpapasakop sa isang lalaki. Base na rin yan sa nakasulat sa Biblia.
At sa utos ng mga matanda na rin. At sa sabihin nating sa lohikal na pag-iisip, dapat naman talaga ng isang babae ay nasa ilalim ng isang lalaki. Dapat ang lalaki leader. Hindi ikaw ang leader. Yung ibang babae sa inyo, yung pambos eh. Masyado kang bossy. Eh kayo inspired. Ako yung may trabaho. Kababae kong tao, ako yung trabaho, yung asawa kong lalaki na yun, tamad. Eh kayo inspired. Bossy talaga ako. Mas malaki yung kinikita ko sa asawa ko eh. Mas malaki yung kinikita ko sa mister ko eh. Ah, yan na naman ang dahilan mo. Baluktot na naman. Sino bang masusunod? Ang Diyos? Ang Diyos o ikaw? Ang Panginoon ba masusunod o ikaw? O, ano? Ano? Hindi ikaw ang masusunod. Utos ng Diyos na magpasakop ka sa asawa mo, sa partner mo. Sumunod ka, huwag kang matigas ang ulo mo. At lalaki yan. Kaya kayo inaayawan eh. Kaya kayo iniiwan eh. Hindi ka marunong sumunod, hindi ka marunong makinig. Hindi ka submissive, hindi ka nagpapasakop sa mister mo, sa partner mo. Yung ibang lalaki, nagsisumikap naman. Yung ibang lalaki, may trabaho naman. Pero matigas pa rin ang ulo mo. Matigas pa rin ang ulo ng iba sa inyo. Huwag kayong ganyan. Tandaan mo, oo, maganda ka yung iba sa inyo. Kaya yung ibang babae, toxic ang ugali kasi alam nilang maganda sila eh. Meaning mo. Yung iba sa inyo, maganda. Oo, maganda ka. Sexy ka. Attractive ka. Pero lagi mong tatandaan na lahat ng tao, lahat ng lalaki sa mundo ay may limitasyon. At lahat ng ginagawa mo ay may kapalit. At meron tayong Diyos na buhay na nakatingin sa'yo. Kapag ikaw binalikan ng katamaran mo, binalikan ng pagiging pasaway mo, sapagkat matigas ang ulo mo, hindi ka marunong makinig at sumunod sa partner mo, ay talaga namang baka sa bandang huli mag-isa ka. At walang tumagal sa'yo, tumanda kang malungkot. Maraming nangyaring ganyan, kaya naman ka-inspired. Sa mga bagay na dapat mong tandaan, matuto kang makinig at sumunod sa partner mo. Sa mga sikreto upang magtagumpay ang inyong relasyon at mas lalo ka niyang mahalin, ka-inspired. So mga kapatid po, maraming salamat mga ka-inspired sa pagtapos po ng vlog nito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din naman po tayo sa iba. At sa mga di pa po nakasubscribe, ay pasubscribe na po mga ka-inspired at click na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook, ay po yung profile picture ko, FB ko. Pakichat lang po ako, ako mismo magre-reply sa inyo. Pag-usapan natin yung mga problema sa pag-ibig and relationship. Maraming maraming salamat mga inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!